So, punta tayo ng Diva ngayon. So, hi guys! Kasi mag ice cake ko. So, welcome to my video, and this is your Miss Universe 81 of the Social Climbers. Ang pinakamaganda sa Social Climber. <laughs> You know. So, we will go to Diva's house kasi we gotta visit him. Pero, punta muna tayo kasi tag-ice. Ito sila J-Pod. So, bili mo tayo ng yelo kasi wala silang yelo. May ref sila pero hindi sila nagpapalamig ng water. So, kasi masarap kumain pag <laughs> may malamig na tubig. So, bili tayo ng yelo. Tag 5 pesos na naman. Ay, sarap. Ayo! Ice ako isa. So, ice din. So, bibisitahin natin si Diva. Then, kamustahin natin yung life na kung ano bang maging life ng may mansyon, na may magandang kwarto. Kamusta na ba ang bahay nila? Thank you, Kuya. Tingin ko na. Thank you. So, ito yung house natin. 5 pesos each. So, after nyan ay kakain of course tayo kina Diva kasi masarap naman lagi ang ulam nila. Pero sabi nga nila, malungkot na daw kina Diva. May mga Hershey's na malungkot na sa kanila kasi nagbukod na ng bahay si Ivy sa katapat din naman nila. So, may sariling bahay na si Ivy. Tapos, yung papa niya na nandun sa dagat, nandun sa ano, alon, alon ba yan? So, yung mama niya siya, tapos yung mama niya very busy, tapos yung bunso nila may tindahan. So, siya na talaga nag-iisa sa kanilang bahay. So, kamustahin natin siya. Ganyan tayo mga friend. Kakamustahin ang mga other friend. Gate. May gate pala. <coughs> Isa hindi daw ka-open ang kaya ko yung ice. Teka lang. Ayan. Mayaman talaga sila kasi may gate. Di ba? And yung bahay ni Ivy. Second house. Two-story house. May mga fish pond dito. Mga fish pond. Ayan. So let's eat!
So may kuan. Oh, ganito talaga sila always. So, ah! May tayong corned beef. Tambad pa bag sa iring. Susyalan. May tayong adobaw. Ay, cake mo din na. And bihon. Ah! That's it, guys.
Kami ba ng bihon gabi eh.
Kasi nagpunta na.
Okay.
Ah, oh, yeah, mag-post.
Gabi na init ba?
And at dito tayo, may tayong mga tubig na sarili na. Ah! May tubig nga wala na kuhanan. Kuhanan ko. <laughs> Yan. And meron tayo adobo. Yan. So, let's eat. Masarap talaga pag nakakamay. Kumain tayo nakakamay. Kasi nakapaa, di ba? <laughs> May question na, why are those you Filipinos used to eat using hands? Ang ending <laughs> kay why? Do you use your feet? <laughs> That's it.
Ah, 350 po lahat.
<laughs>
Kinain niyo po.
Ano ang bihon pero
Uy, meron to nila Audrey ba? NY. Show sila.
Ah, ulag niya.
Oh, show sila.
Ah, supportahan kay Luis.
Gani, ilang ko i-special Irma, pakanta ko nila.
Ah, oo.
Yung special guest ka na. <laughs> Okay.
Layas.
Ilan na? Ah, sila gud ka ko.
Yun na lang dahil ka.
Pwede ba manyahan si Justin or si Dave? Ano?
Oo, mahatag man. Ang hatag siya sa ako itong pag-abot niya naghatag sa plaza.
Di ba? Kaya,
Ay, sa kubit. Just sige, hatag sa ako isa kaha nga isa one half kaha nga ano, Subar.
bless.
Si Dave, di ko ano yung kubit. <laughs> Sa case mo yun, gikasama ni ba Justin?
Manyahan ra lagi.
Ay, natag. Milbar, isa isa na Milbar. Oh, isa isa na lang. <laughs> Gaman niya.
Wala sila. Ay, Junior. La, wala
Baka ma'am. May nagkape kasi dito sa amin.
Or saging.
Lagay mo ba?
Ha?
Pwede niya sa ako magkaon. Ako wala ka.
Tapos sabi kinagtulo ang ice.
Hala. Dahil mo tayo magkaon sa daday. Yung mga bisita siya, mga batchmates niya. Ako, hindi ako kasi magsauli lang. Power bank. Ang mag-update na ng bahay. <laughs> Hindi naman tayo, di ba? Mm. Oo, ito ang kanilang kitchen. Ah! You're here! Ng pusa. May pusa. Oh, di ba? So, mga stove nila magaganda. Ganyan. Ganun din ang bahay nila. Ay, yung saging ng luto. Mm. Ito din ang ano na kayo ng bahay.
Sa labas, makikita. Ano, masyado nga mga balay na dala din ha. Nay! Ayun. Ay, giputol itong kuan di ay itong sige kuhaan ni Brenda nga mga tanom. And meron silang sili. Ay, sila din eh. Sili nga dagko. Mga sili ha. Talaga sili. So, that's mga dogs. May mga mayaman pala dito na ano. Diyan sila nag-ano pag may mga contest-contest, mga dyan sila nagpaparigsahan or nag-stage. Magluluto yung mga parents ni Diva. So maraming mga kaldero. Pak, pak, pagbitay na pak. May makawa, pak. Bongga. <laughs> Di ba? Malalaman mo talaga na mga luluto ay ang mga tao pag may mga kaldero at stove, mula sa stove, di ba? Isa, ayan, ang mga sala. Maintain and cleanliness and orderliness and synchronization. Synchronization! <laughs> Yeah. So let's go to sa kanyang room. Ano siya kuhan yung tiles ay? Parang tiles. Gusto mo nang pambit na. Oh, di ba parang original? <laughs> Para siyang ano. Maganda talaga itong may ganito sa kuan kasi it will can absorb bad energy. And yung room. Ano naguba yung suga? Bar si suga <laughs> guys. Yan. Ang kanyang. Wow! Ang ganda ng concept niya ngayon. It's ano siya, stripes with orange and blue. So sorry po guys kasi wala tayong yan, kaya wala suga mag-flash siya. So it's orange and blue with the pink na, sa ito ganun, sayaw. And the mirror itself. And, di ba? Ganda pa rin ang kanyang ano room. So malungkot lang kasi kapag siya lang isa dito, siya talaga yung ano, sino naman tayo, di ba? This is our comfort zone. So, wala namang lungkot-lungkot pag ano. Malungkot lang siya in terms of fact na tayo lang mag-isa sa ating room, nagmuni-muni. Yan, titingin sa cellphone, magano sa movie at whatever na gusto mong ano. Sa kanya kasi marami siyang malibangan. May computer, may mga phones, wala, may TV, di ba? Yun ang the power of having a lot of gadgets and Wi-Fi. And may TCL additional air conditioner, di ba? Perfect. Kanyang mini room, ay kanyang study area.
Di ba? Akong room is big. Parang malawak pang room ni Diva kaysa akin. Yung room ko kasi may ano eh, parang ganun siya. Door, pag ganun <laughs> dayon. So may konting ano lang siya, malawak pa to. Kaya meron siyang mga makeup, ano, <laughs> lakalo, may mga something dito, mga makeup chorba. Ito, another TV. Di ba? Pwede siya mag-TV dito, pwede mag-computer. Yun. And, lasinggera talaga itong mag, ano dito. May-ari ng, alam mo saan siya, Dave? This is Kirk's antioxidant activity. So, ito rin siya. May mga ganito siyang vitamins. This is Saw Palmetto Extra Strength, Collagen and Keratin. Yung mga ganyang mga supplements pala. Ito din is Kirkland. From Kirkland. Parang ano sila sa Kirkland? Ito naman ay Lavender Smoothing Body Lotion yung binigay natin Joy sa amin. Ito is a super alcohol. <laughs> Grabing alcohol sa alcohol. Diba? Bongga. Ito mga shoes din niya. Very organized. Magazines. Noon. Ito yun. Mga Britney Spears talaga. Mga Regine. Mga Divas. Diba? At mga sa Metro Magazine. Ay, Mag. Diba? Regine is her favorite. Si Gio, same kami, may ganyan din kami. Silver, mga perfumes. Ba, dito lang lahat. Baccarat Change, Chance Chanel, Armies, Coco Chanel, mga pants niya, mga pulbos niya. Dito, yan. And ito yung ano niya. Ah, very organized, di ba? Bye, cat. Ganda na ano niya cabinet. Sa akin is blue. Sa kanya is para siyang caramel, ano to? Cream white tube. Ano yung mga bags? Meron siyang mga bags talaga. Yan. Ito naman. Ah, di ba? Ito talaga yung ano niya, oh. Maganda talaga to. Itong mga maleta. Nadili ka close. Mga maleta oh, for travel abroad and local. Oh, congrats, Diva. Ganda ng room niya. Pag may room, sariling room kasi sa bahay kasi the privacy and then the comfortability if you wanted to be alone, if you wanted to get some rest, para walang disturbo. So congrats sa magandang room, Diva. At sa magandang bahay, of course. And that's it, guys. This is your Mr. 981, one of our vlogs, the most beautiful members of the Social Climbers. <laughs> For me. <laughs> So thank you so much for watching. Salamat, maraming salamat po sa mga followers natin kasi lumulobo ng followers natin. Hindi siya gaano bonggang pag-blast or paglobo. Basta konti, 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 konti lumulobo at nadadagdagan everyday. Maraming maraming salamat po. And sa views natin, maraming maraming salamat kasi nakakasahod talaga tayo, nakakakota tayo. So, kahit konti-konti lang naman dito sa YT kasi bongga naman sila Rhea, sila Brenda, sila Scarlett, sila Althea kasi talagang marami nag-engage sa kanila. So sa amin kasi maintain lang ba? From noon hanggang ngayon, maintain lang talaga, hindi siya tumaas, hindi siya bumaba, maintain lang talaga, smooth lang na maintain. So maintain yun yung sahod na sinasahod namin every month. So maraming maraming salamat po and let's enjoy the weekend. Happy Friday, everyone!